Hello guys. Ngayon ay tapos na ako magtanim ng suha. So, nilagyan ko na din yung yung uh, laga, taniman ko ng isa pang puno ng suha. Nalagyan ko na rin ng ng lupa. So, ayan. Ayan na siya. So, ipapaakyat ko na lang yan siya mamaya para maitanim ko yung isang puno pa na natira pa doon. Kasi tatlo yung binigay sa akin ng kapitbahay ko. Eh, medyo malaki na yung tatlo. Yung isa naman na itanim ko na din. Ito na siya. Ayan na siya, oh. So, tabi-tabi na sila. Ayan guys, natuwa naman ako nakapaglinis ako ng kaunti ngayon dito sa bakuran namin. At ito nga bumungad sa akin ng sili, napakadami. Ayan oh. Ayan, napakadami ng sili. Mga lalabs. Ayun pa, may isa pa doon oh. Isa pang puno doon, oh, puro sili. Tapos ito, ito na yung tinanim ko isa. Tapos ayan. Ayan na yung mga puno ng mga prutas dito. Kapag ka siguro sabay-sabay na sila mamunga. Ayan, di ba? Kakain na tayo. Ayan, guyabano. Ito naman ay papaya. Merong, um, ano ba yan? Jackfruit. Ito yung Bangkok. Pabalik-balik, no? Tapos ito naman yung mga malunggay ko. Ayan naman yung rambutan. Malapit na rin siguro mamunga yan. Malaki na. Bali, pinatanim ng nanay ko yan bago siya nawala. Siguro mga three years yan bago nawala yung nanay ko. Naitanim ko. Tapos, ayan, may bago. Kung familiar kayo sa bago, ayan, malaki na. Ayan, lumalaki na siya. Tapos, meron dyan lansones. Ayun, natabunan na rin ng kung ano-ano. May kape-kape. Tapos, ayan na yung tinanim ko ngayon. Ayan, may mga gabi pa dyan. Dami linisin pa guys, oh. Tapos may buko. Yan ay buko. So, ang dami pang linisin. Kailang magsisimba kasi kami ngayon doon sa Santa Rita. Dahil, ano, uh, fiesta ng San Miguel. Uh, so, doon kami magsisimba. Mga three o'clock kami lalabas, guys. Kaya pahinga muna para simbahan naman kami, kami mamaya. Ayan, okay. Thank you. Bitbitin mo muna yung ano, nak. Bye.